Hindi niya kailangan ng tulong niyo. Hindi niya kailangan maging maganda. Hindi ako papayag na matulad sa inyo si Esperanza!
Leandro! Leandro!
Gumanda nga kayo, pero hawak naman kayo ng demonyo!
Oh, ah! Saan mo dadalhin ang Senyorita Alejandra ko? Saan mo dadalhin?
Susunugin ko siya!
Huwag! Oh!
Susunugin ko siya para tigilan na niya anak ko!
Huwag, Leandro! Huwag! Leandro! Huwag! Ah! Huwag, Leandro! Huwag! Maawa ka! Huwag mo susunugin ang natitirang alaala ng Senyorita! Bakit? Huwag, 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 huwag! Huwag!
Bitawan niyo!
Ah, yan na lang ang natitirang alaala ko! Huwag! Para mo nakawa! Leandro, para...
Kumuha kayo ng pospro!
Eh, ayoko, hindi, hindi.
Kumuha kayo ng gas!
Hindi.
Tatapusin ko na
Maawa ka naman.
ang panggugulo mo sa anak ko!
Huwag na. Hindi. Senyorita! Hindi, hindi na kita makikita. Na, sunugin ka niya, senyorita ko. Hindi, hindi ka niya isusunog.
Manang Belen!
Hindi, hindi!
Ibalik niyo yan dito!
Hindi!
Akin na yan!
Hindi! Ah, ah, ah,
Kailangan masunog to!
ah,
Manang Belen! Bitawan niyo!
hindi! Hindi! Wah! Hindi ko na makikita ang senyorita ko! Yan na lang! Alaala niya sa akin, hindi ko na makikita ang ganda niya! Maawa ka, Leandro! Hindi siya mapapalitan! Ay! Oh! Oh, Diyos ko! Diyos ko! Senyorita! Senyorita! Oh! Ilalayo ko na lang siya! Ilalayo ko na lang! Tatago ko na lang!
Sige! Masunog ka! Masunog ka kung paano nasusunog ngayon ang kaluluwa mo sa impyerno!
Oh! Oh!
Habang narito ako, hindi mo magagalaw ang anak ko!
Uy, uy, bumalik ka. Sabihin mo sa akin kapag alam mo na.
Ah, salamat.
Sige.
Wala ko ginawa ko yata ng anak ko.
Mama! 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 Manang bilis! Tumawag po kayo ng ambulansya! Tumawag po kayo ng ambulansya! Mama! Mama! Manang bilis! Tumawag po kayo ng ambulansya! Tumawag po kayo ng ambulansya! Mama! Mama!